Yung ano pa naman.
Sabi ng nanay ko, ano ba naman yung baon mo? Sabi niya, tignan mo baka hindi pa mainit. Kasi parang tabi-tabi pa siya, oh. Sabi ng nanay ko, ano ba yung baon mong liit-liit?
Tignan nyo, ayan oh, ang lamig. Pero kahapon mas malamig eh.
Yung, tingnan mo yung hugis.
Tinik pinicturan ko yun kahapon eh.
Ano yung hugis niya? Yung parang, ano yun?
Yung lamig. Nasa na eh. Ano, thirty degree Fahrenheit. <clears throat> Wala nang traffic. Ngayon traffic pa din. Ba't kaya?
Always traffic dito. But hindi ko alam, but bakit lagi
Dito mag-stop ka, oh. Stop.
sabi ko, lilinisin ko, hindi ko na naano ang sasakyan.
Alin yung sasakyan niyo? Yung Buick?
Hindi iyan.
Tawag dito. thirty-two lang to, oh. Puma. Puma. Mga sapatos, ang gaganda. Ito, forty-six. Anong brand to? A six ata ito. <clears throat> Ayan, daming ano. Dito guys, pwede kang mag-apply ng credit card.
Ito yung kaya lang parang mabuay.
Parang matutumba.
Oo nga, mabuay. Oh.
Mabuay. Ayun ang maganda, oh.
Ito.
Ayan. Magkano yung upuan?
Ano siya?
Itong upuan.
one forty-nine.
Mura na. Doon sabi nila namin yung ganito eight hundred.
Hmm?
Ano, Swib? Anong tatak kaya ito?
Ito maganda ito, maganda.
<clears throat> Ito.
Pang display.
nineteen dollars. Maganda, Bob's. <clears throat> Yan, sinong gusto ng boots? thirty-two. Yung boots. Ah, ito, Reebok, Reebok. <clears throat> Na, parang matigas. Ano to? twenty-four lang, oh. Dito kasi parang mura yung mga ano, mga gamit. Parang maganda nga ito, parang type type ko.
Ah, sa pag-hike. Tsaka yung kulay niya maganda. Yung combination. Pero ewan ko lang kung maganda sa paa. Parang matigas. Mga bags. <clears throat> Mm-mm. Ano bang magandang bag ngayon? Ay, ang cute nito. Ang liit. Let's see. twenty-four. Parang maganda nga ito.
Ah, mahirap naman.
thirty-four lang siya.
Oo, wala kang ganito yata eh.
Wala. Bilhin ko na nga. <laughs> So, eighty-eight siya. Pero thirty-four lang ang ano niya, price niya. Bilhin mo na. Bilhin mo. <laughs> Bilhin ko na.
Ano to? Ah, pwede siyang ganon.
Oo. Oo. Yan na lang. Da. Ano naman tatak nito? Ito nga, twenty-eight lang, oh.
Maganda siya.
Al ah, pero Aldo.
Maganda siya.
Ah, sige.
Walang ibang kulay.
Walang ibang kulay. Hawakan mo muna. Ano nga, ako na lang. Baka mawala.
Ba?
<laughs>
Ano
Hmm. Ito, merong ibang kulay, pero ano, light, light green. Basta iba style niya.
Tayo.
Ano mo?
Mm, look at this. Which
Which one? Alin ang magas maganda?
bagang titingnan mo ako.
<laughs> Oo. Hindi ko alam.
Iyan, kasi dalawa yung ano niya.
Oo nga. Tapos mura. <laughs> Tapos, ah, Steve Madden, Madden, Madden din. twenty-four dollars. Oh. Kaso maliit. Ah. Magkano yan?
Ito. thirty-four.
thirty-four. Huh? Mga mura lang yan. Yan. Oh, nakakuha na naman ako ng jacket. fourteen dollars lang. From twenty-nine. From twenty-nine to thirty for fourteen dollars. O, Easter na ulit. Easter na. Ito oh. Yung mga nakaano.
Sa next, ano pa yun? Ay, April ano?
Oo.
<laughs>
nineteen mo. Dito pala mura mga ano eh. Magkano kaya to? No.
Ay, nako. Ito maganda. Ito, seven dollars lang tong bowl na to, oh. Maganda din to. Ito maganda din to, oh. eight dollars. Oh. Ang hirap magpigil naman. Gusto kong bumili ng marami. Parang kukuha na yata ako ng cart. Nakabili na.
Sige, kumuha ka na ng ka.
Andiyan. <laughs> Bibilhin ko ba yung aso?
Ano?
<laughs> Ah, gusto kong bilhin to. Let's see. Sabi ko, hindi ako bibili pero napabili ko. At sabihin ko kay Phil, I got a new dog. <laughs> Before, we cannot eat chocolate because we don't have money to buy chocolate <laughs> sa Pilipinas. Nakalimutan ko, meron pala akong hat na ganito. Pag malamig. Eh, hindi naman na masyadong malamig. Mainit nga sa loob. Ang dami naming nabili. Naka one hundred twenty-four ako. Dollar. <laughs> Pero okay lang. Maganda naman eh. Worth it naman. Okay. Din ako nito. Masarap to. Mangga. Mangga. Mag-haul tayo. <laughs> Tap, naka one hundred plus na nga ako. Tapos, itong jello. Masarap to. Alam nyo ba, pag break ko, <laughs> ito yung kinakain ko sa work. Tapos, carrots. Mas maganda talaga carrots sa Asian, Asian market. Asian store. Tapos, mga ilang few items lang. Ayan. Ano ba to? Oh, sa mama ko to. Bumili siya ng ibang ano niya. Yan, bag. Bumili din siya ng bag. Ang lamig ngayon. Sabi dito twenty-four pero I doubt it. Hmm. Ang lamig niya. Ayan, papasok na ako sa work. Um, twenty-three, bumaba pa yung temperature. So, first day of my two nights. So, for um, sa new followers, I don't do, I don't do three nights kasi ano, <laughs> napapagod na rin. Nakakapagod ng three nights for me. This is only my experience. Sa experience ko, okay. Uh, nag three nights din ako before and I love it because mas mahaba yung off ko pag ganon. But I don't think it's worth it, lalo na kung off ko lang is three, three days or four days. But maybe, lagi ko sinasabi, if it's like eight days, kasi yun yung maximum, eight days off, then I could do that. Um, But yung four days lang ang off, parang hindi siya worth it yung three nights. Sa akin ah. Ewan ko sa iba. Yan, madilim lang. <laughs> Pero nasa hospital na ako. Yun nga, yung mga experience ko na sinishare is on my it's experience ko yon. Doesn't mean na universal siya, na ganun din ang na-experience nyo, ng mga nanonood, ng mga nagko-comment. Siyempre, iba-ibang experience yan. Sometimes, you know, um, nasi-share ko lang kung ano yung buhay dito, yung buhay ko, or yung ano yung pananaw ko. So, yung sa nursing, yeah, ano magagawa ko kung totoong nag-aalisan yung mga coworkers ko na iba, 'di ba? And some others stayed kasi matagal na sila dito, but others just like for two years and then aalis na sila. So yung isang nurse na pumunta sa clinic, neuro clinic, she said she likes the stability na nandoon siya ngayon. Although it's eight thirty to, I think eight thirty to five thirty, but sabi niya less stress, tapos um, more energy daw siya, you know. But I don't know, kasi yun ang experience niya. Mas gusto niya yung five days siya nagwo-work kesa yung dati dito sa hospital namin na, um, you know, mahaba yung off mo, but twelve hours and then stress and, you know, and sabi niya if you have, if you, meron daw silang um, emergency sa clinic, then we'll just send it to the hospital. Ganun. So, yun, ina, ina, isi-share ko lang siya. So, disclaimer lang yun. Okay, wag nyo anuhin na mali yung experience ko, ganyan, yun ang experience nyo ang tama or over-exaggerated yung sinasabi ko. No, it's not over-exaggerated. Yun talaga yun. No, sa Pilipinas, as a fiancé visa na pumunta dito, and then not, hindi ako nag-work, and then what happened was nag, nag-work ako sa assisted living as a caregiver, and then memory care, and then medication assistant, yung nagbibigay ng meds, and then after that, nursing. After I got to nursing, I experienced working in rehab with twenty-seven patients and sometimes nineteen patients. Um, and then after that, um, you know, uh, nung ano namin, coworker ko ata to. <laughs> So, yung rehab na yon, and then I experienced working as a, you know, sa home health. So, yun, yung mga na-experience ko is I'm just letting, telling you yung mga experiences na yon. And then after that, here in the hospital. And I'm also um, telling you my experience about trying to buy a house in California and then, you know, moving, moving to a different state, buying a house here, and how we, I don't know if I uh, na-share ko na kung paano kami nakapag-ipon, how Uh, para makabi- makapag-ipon kami ng down payment to buy this house uh, na natinitira namin na hindi namin siya nakita or na-visit as in one time man lang nung bibili na namin. It's the realtor na we have a great realtor na siya ang nagtitingin ng mga bahay for us. So, isa, isang experience din yun, di ba? And then we experience also driving from Virginia to California and then California driving here where we are. So, marami akong mga experience na pwede kong ma-share. So, that's why I'm sharing. But it that doesn't mean it's universal na pareho din siya ng experience ng ibang tao. And nagagalit yung ibang tao na O A daw, ganun. But that's what I'm experiencing, you know? <laughs> So anyway, let's go. Sabi ng nanay ko, ano ba naman yung baon mo?
Hmm.
Sabi niya, tignan mo baka hindi pa mainit. Kasi parang tabi-tabi pa siya, oh.
Hindi mainit yan.
Sabi ng nanay ko, ano ba yung baon mo? Ang liit-liit. Sabi ng gano'n.
Masarap nga eh.
<laughs> Parang ikaw insert ng I V.
Masarap eh. Malapit na. Malapit na mag-off yan.
Hindi na, ay hindi, matagal matapos. Break. three o'clock. So, naubos na ang pagkain. Yan na lang ang natira. <laughs> So yan, nakakain na kami. Konti lang kinain ko. Tapos nagmamadali din kami kahit break namin. Kasi nga, yung mga pasyente ko tumatayo. So halika na, balik na tayo sa floor. See you later. G guys, ang lamig. fifteen degree Fahrenheit. Pero hindi naman siya gan-, hindi naman talaga kasi ko lamigin. Kaya ang suot ko lang ganito. Mga co-worker ko, mga naka, ano talaga, winter winter. Ako, hindi naman talaga ako, ano, <laughs> yan. Hindi naman talaga ako lamigin. So, umuwi na tayo. Pinapainit ko lang yung sasakyan. Ay, yan. So, okay naman kagabi. Hindi naman masyadong busy. You know, confused patients pa rin. Ganun. Muntik na ako mahulugan na naman. Ang tip ko palagi sa mga gusto mag-nurse dito or tech, um, teka lang, uh, mali yata. <laughs> Sa mga gusto mag-tech dito tsaka mag-nurse, or tech muna, C N A, lagi kayong tutulong sa mga nurses nyo kasi yung mga nurses, malaki ang responsibility nila sa patient, kahit yung mga tech. So, ang tip ko sa inyo is kapag pumunta kayo sa patient's room, tignan nyo na yung patient kung basa ba sila or anong kailangan nila. Tanungin nyo na. Since nandun naman na kayo sa room, di ba? Um, Kasi, minsan, no, nung nasa California ako, magagaling yung mga C N A, yung mga tech namin sa rehab. Wala akong masabi. Kudos. Pero dito, um, kasi mga Pilipino doon, hindi ko naman sinasabing dahil dito hindi Pilipino. Pero dito kasi, ay Diyos ko, parang ang hirap. O ang buong daigdig. Ganon. Uh, ma-, best talaga, ma-, the best talaga ang mga Pilipinong C N A. Yun ang mas, yun lang ang masasabi ko. So, tip ko lang kapag nandito na kayo, pagpasok niyo pa lang sa room, kung ang pasyente ay ano, incontinent, ibig sabihin na incontinent, yung hindi nila masabi kung naiihi, naihi sila or na ano, na dumi, i-check nyo na sila para kung ano, malilinis nyo na sila, 'di ba? Kung, kung kailangan nyo ng tulong, usually, um, tawagin nyo yung nurse. Kasi ako, sa part ko guys, mas gusto ko actually na dalawa kaming nag-work sa patient, kahit yung pasyente nakaka-turn naman. Um, as much as possible, dalawa kaming nag, uh, nag, nagto-turn or naglilinis sa kanya para mas mabilis, para hindi siya ma-stuck dun sa room na yun kasi marami pa siyang gagawin eh. So, sa akin, ang ginagawa ko, um, sasabihin ko, if you go to this room, do sa number ng room ko, please let me know and we will change her or him, you know, and then like this, like that. So, ganun ang ano ko, um, para hindi siya ma-stuck sa room. Kasi ang nangyayari guys, napapansin ko din, no, um, sa mga ibang nurses, hindi nila tinutulungan yung mga tech nila. Kumuha lang, pagkuha lang ng tubig, tatawagin pa nila yung tech. Kaya naman ng nurse, ganun. So ako, pag wala naman akong ginagawa at pupunta din naman ako doon, ako na gumagawa. Ako na nagkumukuha ng tubig, you know. Tapos, um, napapansin ko pagpapalitan na nung tech yung pasyente, hindi, hindi ano, hindi, hindi tumutulong yung nurse. So, ang nangyayari, na-stuck yung C N A dun sa room ng pasyente ng matagal. So, like, minsan thirty to forty-five minutes na naglilinis. Siyempre, yung minutes na, yung ano na yun, sa halip na fifteen minutes lang or twenty minutes lang, dumodoble. Sa halip na ma-, maka-, makagawa siya ng mas marami pa, isa lang patient na gawa niya. So, sa akin, mas gusto ko yung tinutulungan ko yung tech ko para hindi siya na, ah, ano, na-stuck dun sa pasyente ko. Mahirap din kaya maging tech, no? Um, ubos oras din yun, tsaka walang pahinga.
Yan guys, thank you for watching the vlog for today and see you on the next vlog. Sometimes, um, daily vlog lang na-upload ko, but I'm trying to do it more education about text, about the, you know, mga na naranasan ko dito, yung sa trabaho. Kung trabaho lang ang, ang anuhin nyo, ang hanapin nyo, ang daming trabaho.
Okay, so next time ako mag, um, share ng ibang mga naranasan ko. Alright, thank you for watching. Shout out sa mga laging nanonood, sa mga followers, at sa lahat, as in lahat. Okay, good night!